Hello everyone, it's me again, Jerry Almazan. Welcome po sa aking YouTube channel. Nawa kayo po ay makatanggap ng biyaya, inspirasyon mula sa Panginoon sa mensaheng uh, akin pong ibabahagi sa inyo. Nawa ang ilang mga katanungan nyo sa buhay ay magkaroon ng kasagutan sa oras na ito. Kung kayo po may hinaharap na mga pagsusubok, problema, nawa ang maliit na portion na uh, pinadadaloy ng Panginoon sa inyong lingkod ay matugunan ang inyong mga suliranin sa buhay. Yun po ang aking taus-pusong dalangin. Pasensya na po, ang aking pagre-record ay very raw. Uh, bago lang po ako dito, hindi pa ako marunong mag-edit. Kaya uh, wala pong cut-cut dito. Dire-diretso lang po sa tulong at biyaya ng Panginoon. Ngunit may desire po ako na magpaturo sa mga millennials, sa mga Zoomies, uh, turuan ako na lumago sa mga bagay na, na ginagamit sa phone o sa YouTube. So God bless you all. Um, nais ko pong uh, i-quote ang sinabi ni Apostol Pablo sa Galatians six nine. Sabi niya, wag daw po tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, uh, lalong-lalo na po sa household of faith, dahil uh, in due season, atin pong aanihin ang ating mga ginawang mabubuting bagay. Meron pong kasabihan dito sa New Zealand, pay it forward. Kung ginawan ka ng mabuti, um, i-pay forward mo sa ibang tao. Naalala ko po, meron kaming isang uh, naninirahan dito, nakaalis lang kahapon. Sabi niya, maraming maraming salamat ate, kuya, sa inyong pagsuporta sa akin mula from the beginning. Siya po'y taga-India, isang nurse, at sabi ko sa kanya, pay it forward. Pag may nakita kang nangangailangan sa darating na panahon, yeah, tulungan mo rin sila. So, narinig niyo na po ba ang salitang, ikaw na nga ang tumulong, ikaw pa ang naging masama?
Siguro makaka-relate po ang marami sa ating mga kababayan. Tulad halimbawa, nagpahiram ka ng pera dahil nangangailangan po yung tao, lumapit sa'yo. Ngayon dumating ang time nung ikaw ay naningil, ikaw pa ang naging masamang tao dahil naniningil ka na. So, um, naalala ko po ang maraming bagay tulad halimbawa ng aking lolo at mother. Um, meron po silang plano noong matagal na po to sa apartment na ipa, ipa-renovate at kinausap po nilang lahat ng tenants at nagkaroon ng agreement uh, sa kanilang pag-uusap verbally na sige, start ng repair. Ngunit dumating ang time nung sinimulan na po ang pagre-repair, ayun, kinasuhan po ang, ang aking lolo, ang aking mother, at sila po ay ay uh, na natalo sa kaso at nawala po yung apartment na yon. Um, <clears throat> so, meron din pong lesson na natutunan doon sapagkat wala pong written agreement at umasa po sila na dahil sa kanilang long, long-term friendship ay meron pong uh, garantiya. Ngunit, yeah, ganun talaga ang buhay mga kapatid. Tayo ay patuloy na tinuturuan ng buhay at ang mahirap po kung na-stuck tayo, hindi pa rin tayo natuto at paulit-ulit nangyayari sa atin. So yun po ang isang malaking problema. Now, naalala ko rin po ang, ang aking father sa kanilang probinsya. Uh, meron po sila roong pinatira sa kanilang lupain. Ngunit um, dumating ang time, uh, nagkaroon po ng greediness ang pinatira nila, na-expand pa yung lupa na gusto nilang uh, sakupin. So, at marami pong nag-squat doon at naging isang uh, challenge na malaki sa aming pamilya ng mga Almazan. So, um, meron pang isang mas masalimuot, yung land grabbing po na tinatawag. Uh, isa pong kamag-anak ang siyang uh, kumamkam ng kalahati ng uh, lupain na napunta po sa uh, mga Almazan, kasama po ang aking father. Ngunit isa ko pong pinsan ang nagkaroon ng hangad na hatiin at ilagay sa kanyang pangalan.
Uh, yeah, maraming mga ganitong bagay nangyayari sa atin uh, kapaligiran, sa maraming mga tao sa mundong ito. At dahil sa mga pangyayaring ito, minsan napapagod na po ang tao na gumawa ng mabuti sa kapwa. Uh, wag po tayong uh, manlupaypay o man manghina uh, sa mga nangyayaring ganitong bagay. Uh, gising po ang Panginoon. Uh, alam po niya ang lahat ng nangyayari, alam po niya ang lahat ng pag-uusap, naririnig po niya ang laman ng uh, conversation, ang laman ng ating mga puso't pag-iisip. At wag po nating hayaang tayo ay ma-turn off at huminto na sa paggawa ng mabuti. Huwag nating pag-ugatin ang mga salita ng tao sa ating puso't pag-iisip, sapagkat kung ito'y pananatilihin natin sa ating mind at heart, yung kanilang mga salita, ay pag ito'y nag-ugat, apektado po tayo. Maapektuhan ang ating kalusugan, maapektuhan ang ating ministry, kung ikaw ay pastor, kung ikaw ay isang ministro, maapektuhan ang iyong ministry, kung ikaw ay music- musician o singer, o whatever ang role mo sa gawain ng Panginoon o maging role mo sa loob ng pamilya. So, wag po tayong madala. Ang masasabi ko po, matuto po tayo sa ating mga karanasan at wag pag-ugatin ang mga pangyayari o ang mga salita ng tao. Naalala ko po, uh, meron pong isang uh, malapit sa kalooban namin sa aming mga puso nung ako'y nagpapasimula mag-aral ng Bachelor of Social Work degree dito po sa bansang New Zealand. Ang sabi po niya ay, how can he become a social worker if he can't speak proper English? So, ganun po ang sinabi. Nung una ako po ay nasaktan, ako po ay uh, nakaramdam ng I was uncomfortable. Ngunit naalala ko po ang vision ng Panginoon, ang dream na binigay niya noong nineteen ninety-nine. Yung pong pinanghawakan ko, yung po ang salita ng Diyos, yung pong pinag-ugat ko ng malalim na malalim. Naalala niyo po, nine, eight to ten times na panaginip noong nineteen ninety-nine. Ako po ay nag-aaral sa panaginip, panaginip na yon at Ang mga classmates ko, most of them ay mga fresh graduates from high school. At natupad po yun. Nakumpleto po ang degree ng inyong kaibigan, ng inyong lingkod, uh, noong two thousand twelve. And I was fifty years old. I was a late bloomer in terms dito sa academic. At sa biyaya at pag-ibig ng ating Panginoon at sa mga ways niya talaga, my ways are not your ways, my thoughts are not your thoughts. Yung pong sinabi sa aklat ng Isaiah. Ang nangyari, natanggap po ako bilang registered social worker dito po sa uh, government hospital sa Mental Health and Addiction Services. Maalala ko po yung unang uh, job interview. Uh, natatakot akong humarap sa mga panels. Lumuhod ako sa Panginoon. Talagang umiyak po ako. At sinabi ko, Lord, alam mo ang aking inferiority. And English is my inferiority. I am not fluent sa English, Panginoon. So nag-aalala ako paano yung mga case noting, paano yung pagdo-documents ko, paano yung aking pakikipag-usap. Ngunit sa oras ng aking pagluhod, pinuspos ako ng presensya ng Diyos. Ang confidence na galing sa Kanya ay pinanganak. Kaya nung humarap po ako sa kanila, um, pinili po nila ako out of sa mga ilang nag-a-apply ng trabaho. Pangalawang job interview ko, may iyakan session po nangyari. So luhod-luhod lang po. Iiyak natin sa Panginoon. Pag-ugatin natin kung ano yung inihula ng Diyos sa ating buhay. Huwag po nating entertainin ang mga salita ng tao. Ang salita ng tao ay, ay kapos at ang salita ng Diyos ay hindi katulad ng salita ng tao. Amen. At ang encouragement ko po sa inyong lahat, i-declutter natin ang mga hindi natin kailangan sa ating pag-iisip sa ating buhay. Kailan lang nag-decluttering po kami rito early this year. Lahat po ng mga bagay na hindi namin ginagamit, hindi naman kailangan, yun po, napuno ang <laughs> garage na parang na-realize namin, oh, uh, parang naging hoarder tayo. So please, Kung merong mga hoarders sa mga literal, nakakita po ako niyan sa trabaho ko, halos wala ka na matapakan sa loob ng bahay. Sa banyo, sa mga kwarto, sa sala, sa hallway, sa kitchen, punong-puno po. At nandun na mga daga, nandun na ang mga ipis, nandun na po ang mga bagay na unlivable na po. At uh, minsan ganun po ang nangyayari sa buhay ng isang tao kapag pinag-uugat natin ang mga masasakit na salita, mga masasakit na pangyayari sa ating buhay. Please, rebuke them. Ibigay natin sa Panginoon. Ang pag-ugatin mo sa iyong buhay ay ang salita ng Panginoon, ang kanyang mga pangako. Ikaw ay pinagpala, ikaw ay pinatawad, ikaw ay hinugasan, ikaw ay kanyang anak, at hindi ka niya pababayaan. Amen. So, naalala ko po ang isang tao sa banal na kasulatan, si Job. Uh, sinabi sa kanya ng kanyang mga kaibigan, siguro may ginagawa kang kasalanan kaya nagiging uh, sakitin ka, kaya tinubuan ka na maraming bukol, namatay ang iyong mga anak, napeste ang iyong mga, mga pananim, ang iyong mga hayop, ang iyong mga servants, pati asawa mo, galit na sa'yo. So, mga kapatid, napakasakit po na nangyari kay Job. Dinidescribe pa, ini-expand expound pa ng kaniyang mga best friends. Pero hindi pinag-ugat ni Job ang mga salita ng tao. Huwag nating hayaan maging ang ating mga bosom friends, mga kaibigan na mag-ugat ang kanilang mga salita sa atin. Ano ang salita ng Diyos kay Job? Sabi ng Bible, uh, there is no a righteous man found on earth except for Job. Righteous po siya sa mata ng Panginoon. Righteous siya, pero ganito ang nangyari minsan. Gumagawa ka ng mabuti, meron kang pure heart, meron kang magandang puso. Ngunit ito ang kapalit parang sa buhay ni Job. Huwag kang manghina, kapatid. Thus saith the Lord, ang sabi ng Panginoon, ikaw ay matuwid. Yun po ang pag-ugatin natin sa ating mga puso, sa ating mga pag-iisip. Kaya nung sinabi po sa akin na hindi ka magiging social worker dahil hindi ka naman marunong mag-English, well, yun po ang salita ng tao. And they have the right to tell anything to us. But we also have the right to choose kung ano po ang ilalagay natin sa ating puso at sa ating pag-iisip.
So pag-ugatin po natin ang kanyang mga salita. At kapag nag-ugat ang mga salita ng Panginoon, maapektuhan po ang ating buhay. Ma-overcome po natin ang mga challenges sa buhay. Tayo po'y magkakaroon ng enough na kalakasan at sasabihin natin, "My grace is sufficient for thee." At ang ating kahinaan ay kalakasan ng ating Panginoon. Sa aking pagtatapos, meron pong uh, sinabi ang Panginoong Hesus tungkol sa parabolo ng wheat and tares, trigo at mapanirang damo, sa Matthew chapter twelve, twenty-four to thirty. Meron pong farmer na nagtanim ng mabuting binhi. And then, tumubo po ito. At habang tumutubo, meron mga mapanirang damo na tumubo rin at napansin ito ng mga servants ng farmer. Lumapit po mga servants at sinabi doon sa kanilang employer, "Boss, di ba ang tinanim mo mabuti? Di ba ang tinanim mo trigo? Bakit merong mga tumutubong mapanirang damo?" So ano ang sabi ng dairy farmer? Ang sabi niya, um, ang gumawa at nagtanim ng mapanirang damo ay ang kaaway. Dumating siya ng gabi at tinanim niya ito. So, ang sabi ng mga servants, "Oh, tipunutin natin para uh, hindi masira ang, ang iyong imahin, ang iyong uh, reputasyon, ang iyong integrity." Ang anong sabi ng farmer? Ang sabi niya, pag binunot nyo yan, madadamay ang mga trigo. Hayaan natin dumating ang harvest time. Pagdating ng harvest time, ihiwalay ang mapanirang damo at ihiwalay ang trigo ilalagay sa aking bodega. Mga kapatid, mga kaibigan, nagtanim ka ng mabuti, ngunit sa hating gabi meron dumating na nagtanim in the same field, the same field, o sa ministry mo, o sa iyong pamilya. Gumawa ka ng mabuti, ngunit ito may mga tumutubong mapanirang damo.
Sa Israel, very common ang trigo at ang uh, tares. Ang tares, mga kapatid, mga kaibigan, ay identical ang itsura niya sa trigo. Kapag tumutubo sila, ang itsura nila ay parehas na parehas. Ngunit sa harvest time, yung butil ng trigo yumuyuko pag mature na. Pero ang mapanirang damo nakataas pa rin at never nayuyuko ang mapanirang damo. By their fruits you shall know them. Ang mga taong naninira, ang mga taong uh, at chismosa, chismoso, uh, sabi ng Bible, uh, uh, a false witness, he that soweth a discord among his brethren is a false witness. So meron pong mga tao na talagang uh, kailangan pong intindihin, kailangan pong maunawaan. Maaaring sa kanilang buhay, puro masasama ang tinanim sa kanilang puso't pag-iisip. Kaya ganun po ang kanilang manifestation. Alam nyo, kapag pinag-ugat nyo ang salita ng Panginoon sa inyong puso, well, mapuputol po sa inyong pag-iisip ang mga mga harms, mga hurts, mga hurtful words na sinabi sa inyo ng mga taong uh, nanakit sa inyong kalooban. So nawa, pinagpala po kayo ng Panginoon sa maikling mensaheng ito. Huwag kayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Pag-ugatin natin ang salita ng Diyos sa ating mga puso't pag-iisip. Protection po natin yan. At kalugod-lugod sa ating Panginoon. Whatsoever things that are true, that are lovely, that are uh, yung mga kapuri-puri, yung pure, ang mga bagay na ito ang pagbulay-bulayan po natin. Tulad ni Job, inakusahan siya pero pinag-ugat niya ang salita ng Panginoon. Ang Panginoong Hesus, puro kabutihan ang ginawa, ngunit siya po ay inapi, sinaktan, ngunit ang salita ng Diyos ang pinag-ugat niya sa kanyang buhay. Ganon din po ang ginawa naming mag-asawa. Meron pong nangahamak, hindi ka magiging social worker, but it was thus saith the Lord. So meron ka bang nararanasan na ganyang challenge sa oras na ito? Naniningil ka, ikaw pa ang uh, masama, gumagawa ka ng mabuti, merong, tas merong ganito mga nangyayari. Well, scriptural po ang lahat ng mga ito. Nawa, tinulungan ka ng Panginoon sa maikling mensaheng ito. God bless you. Till next time.